Mga kababayan, magandang araw po ha sa inyong lahat. Okay, ako si Lan ha, ng hashtag WokwithLan at ito ang espesyal na episode ng Pilipinas Unmasked, kung saan tayo naghuhukay ng katotohanan ng walang takot, walang bias, pero puno ng katatawanan na parang espada ni Lapu-Lapu ngayon. Kapapasok lang ng balita na nagpapakita kung paano ating mga bayani sa Senado, lalo na si Senador Rodante Marcoleta, ay nagsisimula ng mag-imbestiga at maglaban para sa hustisya ni dating Panguling, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Oo, P R R D, ang lalaking naglinis ng Pilipinas mula sa droga at krimen, na ngayon ay nasa ilalim ng anino ng I C C. Senador Marcoleta, ikaw ang tunay na mandirigma. Pero teka, bago tayo magsimula, kung bagong viewer ka dito, pindutin mo na yung subscribe button at i-on ang bell notification. No? Notification bell. Bakit? Dahil dito, hindi kami nagpapakalat ng fake news, factual, malalim at may katatawanan na makakapag-init ng ulo ng mga kalaban. Share mo na rin ha, sa inyong mga Facebook group para marami tayong magkaisa. Let's dive in, mga kaibigan. Magsimula tayo sa facts. Mga kaibigan, noong March eleven, twenty twenty-five, na tinatawag na Operation Pursuit, inaresto si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ng Philippine <coughs> National Police at Interpol. Bakit? Dahil sa mga aligasyon ng I C C tungkol sa war on drugs. Pero teka, factual ba ito o politika? Ah, tignan natin, no? Sa panahon ni P R R D, bumaba ang crime rate ng seventy-three percent ayon sa P N P data mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. <coughs> Milyong-milyong Pilipino ang nakinabang mula sa mga nanay na hindi na natatakot sa adik sa kanto hanggang sa mga negosyanteng lumaya sa extortion. Ngayon, ang I C C na parang isang international court na mas mahilig sa drama kaysa sa hustisya ay nag-issue ng warrant. Pero bakit hindi nila imbestigahan ang mga bansa na nagbobomba ng mga bansa? Selective justice ba ito? Senator Marcoleta sa kanyang co-ownership speech noong October one, twenty twenty-five ay nag-highlight nito. We must consider humanitarian grounds. Oo mga kaibigan, si P R R D po ay eighty years old na. <coughs> May health issues. At isang Pilipinong bayani, no? Critical tayo dito mga kaibigan. Ang arrest na ito ay parang isang bad joke na parang na walang punchline dahil walang due process sa Pilipinas muna. Ano sa tingin ninyo?
Mga viewers, mga kaibigan, mag-comment naman kayo sa baba, pro Duterte o I C C fan? At kung agree ka sa akin, i-like mo na yan mga kaibigan. Ngayon, pag-usapan natin ang bida ng araw, ang ating bayani, si Senador Rodante Marcoleta. Noong October one, twenty twenty-five, siya ay nag-co-sponsor ng Senate Resolution number one forty-four na humihiling sa I C C na ilagay si P R R D sa house arrest <coughs> para sa humanitarian reasons. Ito ba ay investigasyon? Oo, no, sa esensya, dahil ito ay nagpo-probe as sa circumstances ng arrest. Bakit ganito ang trato ng isang dating pangulo na nagbigay ng Build, Build, Build at anti-drug campaign na nag-save sa libu-libong buhay, mga kaibigan? Oo, may mga namatay. Pero yung mga namatay na yon ay uh, para makaligtas naman ang ating mga kababayan, yung mga nare-rape, nananakawan, pinapatay, ah, yung mga gano'n, yung mga uh, uh, riding in tandem. Nakuha niyo po ba? Tsaka build, build, build. Sa kanyang speech, sinabi ni Marcoleta, dapat isaalang-alang ang edad at kalusugan ni P R R D. Ito ay hindi lamang emosyonal, it's grounded sa international law. Under I C C rules, ha, interim release o house arrest ay possible kung may humanitarian grounds. Si Marcoleta, na kilala sa kanyang matalas na isipan mula pa sa House of Representatives, ay nag-cite ng precedents tulad ng cases sa Africa <coughs> at Europe kung saan binigyan ng leniency ang mga matatanda. Parang si I C C ha, ay isang strict teacher na nagbibigay ng detention sa honor student. Unfair. Bakit pabor ito? Dahil ito ay nagpo-promote ng sovereignty ng Pilipinas. Si P R R D ay hindi kailanman sumuko sa dayuhan at si Marcoleta ay nagpatuloy nito. Ang mga tulad nina Christi, Kristina Conti na nagsabi na sino kayo sa I C C ay parang nagpapakita ng arrogance. Ang Senate vote ay fifteen three zero na nagpapakita ng malakas na suporta. Kung ikaw si I C C judge, ibibigay mo ba ang house arrest? Subscribe para sa susunod na updates. Bago tayo magpatuloy, kung gusto mong makita ang buong speech ni Marcoleta, check ang check mo sa Senate, no? Link. <clears throat> Check mo sa Senate website at sa kanilang Facebook. At hey, ha, kung hindi ka pa subscribe, ano pang hinihintay mo? one hundred thousand subscribers na tayo. Okay, yan po ang target natin, no? Magto twenty thousand subscribers na po tayo. Pero ang target natin ay one hundred thousand subscribers. <clears throat> Ngayon, maging critical tayo ha, pero factual. Ang I C C warrant ay batay sa alegasyon ng extrajudicial killings, no? Pero sa anim na taon ni P R R D, ang official death toll sa drug war ay six thousand two hundred fifty-two, hindi thirty thousand tulad ng inflated claims ng media. U N Rights Council Report, no, twenty twenty, updated twenty twenty-five, ito ay selective prosecution. Bakit hindi ang U S o China sa kanilang human rights issues, mga kaibigan? Si Senador Marcoleta ay nagpo-point out nito, ano, sa kanyang arguments. Humanitarian house arrest ay hindi escape from justice, kundi fair treatment. Parang nagpapakulong ka sa sarili mong bahay. Comfy pa rin, ah, pero under watch. Detalyado, no? Detalyado, mga kaibigan, detalyadong breakdown tayo. Ang resolution ay sinusuportahan ni Senador De La Rosa, Padilla at iba pa, pati si Marcoleta syempre. Ito ay nagpo-probe sa legality ng arrest. Bakit walang local trial muna? Mga viewers, share your stories kung paano nakatulong si P R R D sa inyo. Comment down below. Ang Duterte Panagutin Network, ha, form post-arrest, ay nagpupush ng diaspora narrative. Pero factual uh, tayo. Marami sa kanila ay nasa abroad, hindi nakaranas ng benepisyo ng war on drugs. Si Marcoleta bilang Pilipino sa loob ay mas may karapatang magsalita. Anong ibig sabihin nito para sa Pilipinas? Kung mag-grant ang house arrest, ito ay tagumpay para sa sovereignty. Si P R R D ha, ay makakapagpahinga sa Davao under monitoring habang nagpapatuloy ang trial. Ayon sa I C C rules, Rome Statute, Article fifty-eight, possible ito. Si Marcoleta ay nagpupush ito nito ng matalino, hindi emosyonal kundi legal. Parang chess game ha, si Marcoleta ang queen protecting the king na si P R R D. Para sa full details, basahin ang Senate Press Release sa legacy dot senate dot gov dot p h. Kung agree ka, hit that like button na at i-share sa limang kaibigan. Sa huli mga kababayan, si Senador Marcoleta ay nagsisimula ng isang makatarungang laban, investigasyon sa di umano'y unfair arrest ni P R R D. Ito ay hindi lamang politika, it's about dignity para sa isang bayani. Critical, factual, at puno ng hustisya. I C C, yari ka dahil ang Pilipino ay lalaban. Salamat sa panonood ha ng ilang mga minuto na video na ito. Subscribe now para sa mga daily updates. Like if you support P R R D. Comment your thoughts at share para sa mas maraming awareness. Next episode natin, ito-try natin na magkaroon pa ng mga higit pang balita sa Pilipinas. Mag-ingat kayo at God bless the Philippines. Mabuhay ang Pilipinas.